Ayan guys, magluluto tayo ng halayang ube. Ayan, tapos na nating nabalatan at nilaga guys. At ngayon is kakayurin naman natin. Ayan. Para pino siya at wala siyang mga buo-buo pag niluto na natin siya. So, kailangan kayurin natin siya dito sa mas pino. Ayan. Para sure na wala siyang buo-buo. So, ayan guys, i-grate lang natin siya ng pino. Ayan, ayan na, tapos na. Tapos na natin itong na-grate. Tapos, ayan, hahaluin na natin. Ito guys, nalagyan ko na siya ng evaporated milk. At uh, lalagyan pa ulit natin ng isang latang ano, condensed milk na flavor niya is ube. Ayan. So, ayan guys, ilalagay na rin natin ang condensed milk uh, na flavor niya is ube. Ayan. At ayan guys, nalagay na natin ang condensed milk at haluin po natin maigi. Pagkatapos po ay lagyan po natin ng butter or margarine. Ayan guys. At haluin lang po natin maigi. Ayan. At eto na po yung finished product natin. So ayan. Napakasarap po nito.